Ayan, may maliit na ref. Gumagana siya. Wala nga lang laman. Tubig lang. Ayan, higaan ko. Speaker dun. Ayan, may maliit akong table. May basurahan. Carpeted naman siya. Nilagay ko siya, yung carpet. Nilinis ko muna to, pinusbrush ko. Sinabon ko buong kwarto, pati dingding, pinunasan ko. Ayan, tas may aircon siya. Gumagana naman. Ayan, tas may maliit ding lamesa doon kainan. Ayan, yung maleta ko. Ayan. Tuwalya ko yan, nakasampay na. Tas ito yung mga nakahanger kong damit. Okay naman, eh, God is really good. Hindi niya ako pababayaan. Yun. So, hindi pwedeng malungkot. Ayan, ito yung banyo. Malaki yung banyo. May heater din. Ayun, may heater siya. Kompleto, may sabon, may ano, may air freshener, ganyan. Daming tissue doon. O, may mga beddings siguro para sa loob yan. Ayan. Ito, pampabango ng kwarto. Kaya ang bango ng kwarto ko. Pati dingding yan, lahat kinuskos ko para mawawala yung alikabok. Okay naman. Eh, hindi ako pabayaan ng ama dito. Yun lang. Bye-bye. Love you.